Bukod sa nilaga na karaniwang ginagawa pag ganitong hilaw pa ang saging, may recipe ako na siguradong magugustuhan ninyo. Isa ito sa paboritong merienda ng mama ko at sa kanya ko ito natutunang lutuin, ang binagkat na saging. Madali lang naman itong gawin at apat na ingredients lang ang kakailanganin. Gusto mo rin ba? Tara, luto tayo. Sa recipe natin ngayon ay kakailanganin natin dito ng saging na saba. Ito palang saging na saba na ito ay hindi ko po binili. Nung mga nakaraang araw po kasi may bagyo at medyo malakas yung hangin dito sa amin, kaya yung tanim na saging ng tatay ko ay nabuwal. So sakto naman, kakailanganin natin ng hilaw na saging na saba, kaya ayan. Ito na yung naisip ko na gawin dito sa ating recipe, ang binagkat. So sa pagbabalat naman ito medyo mahirap dahil madagta ito. So pwede po na gumamit kayo ng plastic gloves or maglagay kayo ng cooking oil sa kamay para hindi ito dumikit. Mga twenty pieces lang yung kakailanganin natin, and after ngang mabalatan, ilagay natin ito sa tubig para hindi mangitim. At pag natapos na nating balatan yung twenty pieces ng hilaw na saging na saba, hugasan natin ito ng mabuti hanggang sa matanggal na nga yung dagta. Then hahatiin natin ito sa apat. Habang hinihiwa ko nga yan, nakababad din pala ito sa tubig. And after nating mahiwa lahat, hugasan lang uli natin ito. At sa pagluluto naman ito ay napakadali lang. Bali sa isang kawali, ilagay lang natin lahat ng saging na saba na hiniwa natin kanina. Then maglagay tayo ng four cups ng water. After nating mailagay yung tubig, takpan lang natin ito at hayaang kumulo. Then hintayin na lang natin na lumambot yung saging or maluto yung saging na saba. At makalipas nga ang ilang minuto, sakto na yung pagkakaluto ng saging na saba. Kumuha nga rin ako ng isang piraso para malaman ko kung okay na ba yung pagkakaluto. Then ilalagay na natin dito yung pangatlong ingredients na kakailanganin, ang one can ng condensed milk. At yung last ingredients at magpapasarap dito sa ating recipe, ang Star Margarine. At kung tatanungin po ninyo kung pwede ba yung butter ang ilagay dito, hindi pa po kasi namin na-try. So much better na margarine pa rin yung gamitin ninyo kung gagawin po ninyo yung recipe na ito. Haluin lang natin ito at wag na po nating takpan. Hayaan lang natin itong kumulo hanggang sa mag-reduce yung sabaw at lumapot. At makalipas nga ang ilang minuto, inahon ko na rin ito sa kalan. Ganito kasi yung gusto kong pagkakaluto sa binagkat, yung may sauce pa or may konti pang sabaw. Pero kung gusto po ninyo na mas lumapot pa yung sauce, lutuin nyo pa po yan ng mga ilang minuto. Hindi na rin pala natin kailangan pang maglagay dito ng asukal kasi enough na yung tamis niya dun sa isang lata ng condensed milk. And ready to serve na ang ating napakasarap na merienda na binagkat. So kung gusto nyo rin po yung ganitong klaseng luto sa saging na saba, try nyo po yung ating recipe. Promise, ang sarap nito. Sigurado, once na matikman ninyo, eh uulit-ulitin ninyo. Gusto mo rin ba? Tara, kain tayo.